Bruh, look at this dude. Kasi pag naman na rin mga nipaling ari. Mga oh, na. Mga oh, eh ari. Kasi sipag. Oh, video? Saan yung ganakit? Video? Oo. Bahador, Machi. Ha? <laughs> <laughs> Kasi pag pa Clean up drive eh. Ano dito? Hindi naglinis. Ha? Ah. Ah. Ha? Kasi pag na rin batang ba ari. Baka awa. Ayos na? utoy. Thank you E, tama <Thank> yoy ka na lang <laughs> ari ba maya ha? Wala na Tol, Tul, parang 500 ha? Kalo ko pa na instant iyong sweldo meron agad. Thank you Lord